Hello mga ka-super kasari! Good morning, good afternoon, good evening! Magandang buhay sa ating lahat. For today's video, meron lang akong konting yaw-yaw kasi may nabasa akong comment sa isa sa mga video ko. Sabi sa akin, "Madam, sa nakikita ko ngayon, marami ang nagiging successful sa pagtitinda sa sari-sari store business ay madaldal. Paano na lang, madam, yung mga introvert? Magiging successful pa din ba?" So, ang reply ko sa kanya, sabi ko, not necessary naman kailangan ng madaldal ka sa pagninegosyo. Kasi ang importante naman sa pagninegosyo ay sipag at tiyaga. Tama? So, ito yung aking point of view. Kung madaldal ba? <laughs> Madaldal ba talaga ang nagiging matagumpay sa pagninegosyo sa sari-sari store business? Siguro, may add factor yung madaldal ka, maboka ka, di ba? Pero para sa akin nga, not necessary, di ba? Kasi dito sa negosyo naman natin, pag sobrang daldal mo eh, <laughs> nako, baka mautangan ka, di ba? <laughs> Check up pa more, di ba? Marites pa more. Pero kasi sa akin, no, sa pagninegosyo talaga, hindi naman kailangan talaga yung madaldal na madaldal ka, di ba? Hindi naman all the time talagang madaldal tayo, di ba? Minsan nga, tahimik lang tayo sa umpisa, di ba? <laughs> Kasi dito sa tindahan natin, sa dami ng ating ginagawa, eh, parang wala na tayong time para magdaldal, di ba? Ang importante sa atin, yung ginagawa natin, eh, nagagawa natin sa pag-ayos ng mga stocks, pag-display ng mga paninda, lalong-lalo na kung marami ka pang mga gawain sa loob ng bahay, magagawa mo pa magdaldal, no? So para sa akin, sa pagninegosyo, ang importante sa lahat talaga is sipag. Sipag, tiyaga. Kasi pag sobrang daldal mo lang, <laughs> mamaya yung daldal mo wala yan eh. Dapat talaga eh, ano ka lang, tahimik ka lang sa pagninegosyo. Kasi yung katahimikan mo, yun yung mag-aano sa'yo ng pagtagumpay. Kasi pag sobrang daldal din, hindi naman din, ano, hindi ko din yan ano na sabihin mo doon ka asenso sa pagdadaldal. Hindi, dapat talaga yung sipag talaga. Sipag at tiyaga. At yung, alam mo yun, yung tahimik ka lang kumakayod. Kasi pag dinaan mo lang lahat sa daldal, minsan hindi rin yan umuobra. Oo, minsan kasi nasusobrahan din tayo sa daldal. Ang ending, dahil sa sobrang kadaldalan natin, ayan na, nauutangan na tayo, nadaldaldalan na tayo, so naapektuhan yung negosyo. So ako dito sa aking tindahan, hindi ako ganun kadaldal. Katulad ditong napapanood nyo sa vlog ko na super daldal natin. Kasi hindi naman lahat ng tao ay mapiplease yung kadaldalan natin. May mga tao lang, may mga customer na napapadaldal tayo, pero hindi lahat ng customer ay dinadaldal natin kasi nga we can We cannot please everybody. Hindi lahat naman ng customer gusto dinadaldal sila. Gusto nila mamili lang ng matiwasay, di ba? Makapagbayad ng maayos o alis na. Ganon. Pero sabi ko nga, nakakadagdag yan factor sa tindahan kung ikaw ay madaldal, di ba? Syempre, maboka, hello. Pero para sa akin, smile and greet ay sapat na yan. Konting suggestive selling, di ba? Kung mayroon ka dyan, hindi mo kailangan idaldal pa. I-offer mo lang, i-suggest mo, bills na yan. No? Basta ang pakikitungo, pakikisama sa mga mamimili, hindi pwedeng mawala. Mawala na yung kadaldalan, basta ang importante yung pakikitungo mo na maayos, yung customer service, na pag tinanong sila, i-assist, i-guide mo. May mga hindi nila alam, ituro mo. Mga ganun lang. Yun yung para sa akin na talagang mag-aasenso ka kasi yung connection sa customer. At saka syempre, yung tindahan mo, ayusin mo. Yung kaya-aya sa mga customer, always available yung mga stocks na hanap ni customer. Madaldal ka nga, wala ka naman <laughs> stocks. Ano ka ngayon, di ba? Daldal ka lang, di ba? Daldal lang ang ano mo. So, dapat din, ano ka, hindi lahat ng bagay, puro daldal lang. Dapat kumikilos ka din, di ba? Sabi nga, di ba, mas nagtatagumpay yung nagtatrabaho ng tahimik. Ganon, di ba? Nakakaloka yun. Pero para sa akin, hindi din sabi mo yung madaldal nagtatagumpay. Alam, ang parang napapansin ko nga, ang mga nagiging successful, yung tahimik lang sila. Yung hindi sila mayabang, yung hindi sila, ako ganito na ako, hindi nila niyayabang, hindi nila dinadaldal kung magkano yung mga income talaga nila, di ba? Hindi mo alam, may nabili na palang bahay, may nabili na palang mga lupain, mga ganon, di ba? Kasi hindi nga naman kailangan na madaldal ka sa paghahanap buhay. So, importante lang talaga, eh, nagagawa mo yung tungkulin mo sa negosyo at napapakitunguhan mo yung iyong mga customers. Ganon. Kaya kung introvert ka man, sabihin mo, ay, wala na akong lugar sa pagtitinda kasi nga hindi ako madaldal. Okay lang yun. Ang importante yung paninda mo. Hindi naman yan, ay, doon tayo kasi madaldal. Yun nga lang, sabi ko nga nakakadagdag factor siya. Pero pag alam nila na mabait ka, naka-smile ka, okay yung mga paninda mo, kumpleto yung mga paninda mo, eh mabibilhan at mabibilhan ka pa din. Kasi kung busy naman ang tindahan, wala nang time sa pagdadaldal. Minsan talaga civil na lang, di ba? Ma-servan mo yung mga customer mo, mabigay mo yung mga gusto, pangangailangan nila, okay na yan, so alright. At the end of the day, okay sa alright yan.
Okay? Kasi hindi naman lahat ng tao madaldal. <laughs> Di ba? Ako, hindi naman din ako madaldal sa mga customer kasi nga iniiwasan ko yung pagiging madaldal, pagiging marites kasi ang sunod na niyan is mauutangan ka talaga. Di ba? Kaya oh, maganda na yung civil lang. Yung parang may boundaries na ako nagnenegosyo, kayo mga customer ko. No, no attachment. Ganun. Ito din ang kagandahan dito sa ating negosyo sa sari-sari store business kasi hindi ito yung tipong kailangan mong ialok sa kapitbahay mo, sa kakilala mo kasi kusa silang pupunta dito para bumili. Kaya hindi kailangan na madaldal ka kasi basta nandyan yung mga paninda na hinahanap nila, bibili at bibili sila kahit hindi mo sila dinadaldal. Okay, doki? So, kaya marami din nag-stay sa ganitong business kasi nga hindi na nila kailangan mag salita na magsalita, yung tipong kailangan mag-alok na mag-alok, tapos pag na-disappoint ka, pag tinanggihan ka, sasama ang loob mo. Dito sa sari-sari store business, maglagay ka ng mga basic needs, mga kailangan ng mga community mo, ayusin mo mga display mo, andyan na sila. Bibili na sila na hindi mo na kailangan magdaldal. So, pero para sa ating mga tindera, kailangan din natin isuggest yung ating mga paninda, makipag-smile, di ba? Usap pa minsan, usap konti, okay na yun, sapat na, hindi na kailangan ng daldal. Okay, Duki? So yun lang. Thank you for watching. Ay, talaga. Bye-bye.